Hindi nawawala ang barangay Santa Rita. Huwag, huwag kayong magtatampo. Isa lamang ang ibig sabihin, baka kulang pa tayo. Baka kulang pa tayo ng pagmamahal. Dagdagan pa natin para sa ganon ay higit niyang maunawaan kung papaano tayo nagtaga Santa Rita na kung saan ay aking pinagmulan, kung saan nagsimula ang politika. Kanina, kanina, nakita ko na ang mga classmate ko, Sus Maria Joseph, andyan sila Baro, mga anak ni Pare Simeon. Yan ang kauna-unahan kong kasama sa politika. Yan ang bumuo, nagbigay ng lakas ng loob kay Boy Cruz. Ang bayan ng Santa Rita ay sama-sama nagsama-sama, lumakad. Lumakad sa karsada sa MacArthur. Sabay-sabay nating isigaw na magkakaroon ng isang matinong mayor dito sa Guiguinto na manggagaling sa barangay Santa Rita. Marahil kulang pa tayo. Kasi ang inyong abang lingkod, sa tagal ko sa politika, ni minsan hindi tayo nagdamdam. Ni minsan hindi tayo nagalit. Isa lamang ang parating pumapasok sa isip ko, siguro may kulang pa ako. Siguro may hinahanap pa. Kaya ako, sa ngayon hanggang ngayon, iniisip ko, ano pa ba yung kulang ko at dadagdagan ko pa. Pero, pakiusap, bawal ang magtampo. Kasi sa panahon ngayon, ang kailangan natin, numero. Ano pa? Mga kabarangay ko Santa Rita, ipakita ninyo na ngayon na higit kailanman, lumamang ako doon na mahigit na dalawang libo, tatlong libo yata. Ngayon, gawin niyo four thousand! Ito ay hamon sa aking baryo na sinilangan, na kung saan ang inyong abang lingkod nagkaroon ng lakas ng loob na pumalaot sa politika dahil alam ko ang taga Santa Rita, hindi ako iiwanan.